Ah! You idiot!
Lalaking nasa loob ng isang homemade na bubble, hindi umabot sa Bermuda. Isang lalaking tumatakbo sa isang inflatable bubble ang naligtas 70 milyang layo mula sa east coast ng Florida matapos pumalpak ang kanyang pagtangkang paglakbay sa Bermuda Triangle Sabado ng umaga. Ang lalaki ay ang kilalang extreme marathon runner at peace activist na si Reza Baluchi at naisipan niyang gawin ito para mag-ipon ng pera para sa isang children's charity. Dinesign ni Baluchi at ang kanyang mga kaibigan ang lumulutang na hamster wheel sa pamamagitan ng paglagay sa bubble sa loob ng isang bakal na kulungan. Naglagay sila ng tubig at protein bar sa loob ng bubble para may pagkain at inumin si Baluchi. Sinubukan ni Baluchi ang kanyang hydro pod bubble sa pamamagitan ng pagtakbo sa itaas ng tubig mula sa California Newport Beach papunta sa Catalina Island. Naitakbo niya ang 60 milya nang hindi pa umaabot ng isang buong araw at nagdesisyon siyang harapin ang mas malaking pagsubok. Nagsimula siya mula sa St. Augustine, Florida noong Sabado at umasa siyang makakalakbay siya ng 1,033 milya papunta sa Bermuda para mapatunayan na ang tubig ay hindi kasing delikado gaya ng ating inaakala. Natagpuan siya ng US Coast Guard nang nangangalahati pa lang siya sa kanyang paglakbay. Sinabihan siyang huwag nang ituloy ang kanyang plano pero hindi nakinig si Baluchi. Makalipas ang isang linggo at 70 milya, natagpuan nilang muli ang pagod na pagod at nalilitong si Baluchi na hindi na nakayanang kumpletuhin ang kanyang paglalakbay. Nagpadala ng crew ang Coast Guard para iligtas si Baluchi na hindi naman nasaktan.